Tawag ng Tanghalan sa Tersero, isasagawa sa bayan ng Echague. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Isasagawa ang Tawag ng Tanghalan sa Tersero Kids para sa mga batang may edad 4 hanggang 12 taong gulang na gaganapin sa Tersero Street Night Market sa bayan ng Echague, Isabela.
Inilunsad ito upang bigyan ng pagkakataon ang mga batang may talento sa pagkanta na maipakita ang kanilang galing sa entablado. Bukas ang patimpalak sa lahat ng batang may talento sa pag-awit mula sa pop, rock, classical at maging mga orihinal nilang komposisyon. Bagamat hindi pa tiyak ang eksaktong petsa ng kompetisyon, hinihikayat na ng mga organizers ang mga magulang o guardians na irehistro ang kanilang mga anak sa lalong madaling panahon. Samantala, maaari rin magpadala ng mensahe sa opisyal na Facebook page ng programa o bumisita sa Tersero Street Night Market sa Cabugao, Echague para magpatala.
Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol.
IFM News.